Deliver tayo ng bigas. At ito, mga candies. Diyan na lang. Galing sa Costco. Fuji. Ah, di ba? Fuji na lang. RC Cute, tsaka mantika. Alam niyo mga ka-super, hindi pa ako nagre-reorder ulit kay One Cup of Rice kasi nga, ang ating talagang pinaka-bestseller ay si Fuji. Eh, walang available sa kanila. Ano yan?
Sito.
Ay, C2. C2 yellow. Kala kong gin eh. Ayan, si Fuji, tatlong sako. Si Fuji, hindi pwedeng mawala si Fuji sa RoseJam Minimart. Dito yung isa ko. Yan. Fuji. Kasi walang available to sa ano, One Cup of Rice. Ba, next week mag-order na rin ako kay One Cup of Rice. Ito na lang yung ating natirang mga bigas kay One Cup of Rice. Next week. O, dito na sa loob. Dagdag mo dito. Ayan, dagdag natin si Fuji. Fuji. Ano kaya meron kay Fuji, no? Hindi pwedeng mawala si Fuji. May isang family na hindi na magkakain ng bigas kung hindi Fuji. <laughs> Sila Eunice. O, hindi Fuji, hindi talaga bibili. Nakakaloka. Ayun, oh, one hand lang, oh, one hand. <laughs> Ito, nag-order din ako nitong Choco Stone tsaka Candy Balls. Hindi pa ako nakapunta dun sa candy store, kaya order-order muna tayo. Ah, slime. Yeah. Okay, 6,000 to eh. 6,000 plus. Bayaran na natin. Ayan o. Fuji Rice 1450. Walang pagbabago. Yun talagang presyo. Hanggang ngayon, di pa rin bumababa ang mga bigas. Ayan o. Yun. Okay. 6,000. Ay, sakto 6,000. Ay, sakto. Sakto pala 6,000. Ayan. Okay. Bayaran na natin. Thank you for watching. Andito na naman ang Coco Martin ng Salawag. Ayan ang ating order ngayon. Ang bigas na Fuji rice na hindi pwedeng mawala sa RoseJam Minimart. Naubusan kami ng Fuji. Yung dalawang tumer namin, di bumili dahil nga walang Fuji. At Grande dahil sa Huwebes pa yung aming ano, magkakaubusan ng Grande. At syempre itong bubbles, mga cheap toys, Karate Belt, tsaka Master Coco. Buti naman Master Coco na ngayon. Sobra. Ayan. O, diba? Diyan na lang sa loob. Fuji rice. Bukas parating naman yung order ko kay One Cup of Rice. Kaya ito lang muna tatlo, Fuji lang. Kasi walang Fuji sa One Cup of Rice. Kaya medyo natatagalan ako mag-order doon. Kasi talagang pinaka bestseller pa rin natin ay Fuji rice. Ayan o. Yan. Ang RoseJam Minimart. Wow. Palagay ako sa likod ko yan. May Mountain Dew na. Si Fuji, oh. Ang hindi pwedeng mawalang bigas sa RoseJam Minimart. Wala na bigas, oh. Wala na bigas. Wala na bigas. Bukas marami tayong bigas. Yan. Ito, soft drinks. Diyan yung isa. Ay, dito muna. Dalawa dito. Wala na rin bigas, di ba? Wala nang bigas. Bukas marami tayong bigas. Ayan. Dalawa dito. Isa sa labas. Ano?